Balance pa, sir, kasi wala pang ano yung pera ko, walang laman yung ano ko, yung GCash ko.
Oo. Pero kuya, baka natakot kayo o ano, wala kayong ibigay sa akin ha. Ang GCash para masendan sa bangko. Naintindihan?
Opo, sir, opo, sir, opo, sir. Pero wala kami pang lagay ng ano, sir, ng balance.
Oo.
Oo, kasi wala ang pera namin ngayon, walang piso kasi mahirap lang kami, sir.
Kaya, ibig sabihin, hindi niyo lang po ito i-declare. Ah,
Ano lang, sir, kung totoo na para sa amin yon, eh, ibigay mo na lang sa amin, sir. Ano na lang yon, pero
Kaya nga kuya, paano po masendan ang GCash po ninyo? Wala namang minimum balance.
Oo nga, Oo nga, sir, oh, pahiramin muna kami, sir, ng 2.8 para at least ano na, mabayaran lang kita, sir.
Po ni Kuya Will ang mag-send. Huwag niyo po kami ganunin kuya ha.
Kasi
Alam ko po na wala kayong tiwala. Nasa inyo na po yan. Basta hindi kami nagluloko po sa inyo ha.
Oo nga, sir, oh, pasensya na ka, sir, eh, kasi wala kaming ano, wala kaming pera eh.
Opo, okay lang yan.
Pahuway.
Oo, naala, sir, maraming salamat sa tawag mo. Okay.
Mga scam.
Scam.
Ano sa